for today's video so mo sa maya kay magwash mi sa motor kay pero ting so mo ang dapit wa sa masimento o oh, dayon kay nahot lang sa budget so nga ah, lapuka. mas maayo mahilog motor kay di pud la intanawon magsigi og ulak ka on jar lapuka, ang tagiyan tagiya na liko di ay so ag motor lo ay tanawon So, nandun ko tres mahayag kay not ilang mag kay napod siya sabon, din tubig So, kayo ka para mahinlo siya kay naay uban nga wala tubig rin siya. You know, pwede experience nga First time, zoon ako gamit o ingon ani. Then, na mga sabon, sunod ka ayo. Basing nga na mo mag ng yung na mara sa mahayag kay na ate rin kompleto kay la sabon with tubig. Nandot so gamit yung kadali ira motor yung muto. O diba, asti ka ayo. na pa d'yo libre brush. So, pwede anytime ka na mo gamit after ni mo ma kutkot ng mga buling diha karon matarong ni mga mo mong motor Sumana so, siya na, na sige pa ko kamulog hinlo diha kay para matanggal ng iya ang mga boling-boling diha kay grabe ang dugay na iwan na hinlo hinlo ni motora kay kanleng ting uwan maon nga tagsara kay makalapok ra gyapon mo na sa mo apong dapit wala pa may spal to pod After awan ang nang gikuan sa tubig kay para mahumagdali karbi kusog man dai ning impact sa tubig so mauna ang apong gitray sa unti lang sakit man dai karbi ignorant ta ingon ani bitaw ay una ma practice ta kay para di pa ta ma ignore og unsaon pagamit ni any motor na kadugay na lang harap ko giyon na sige hilo. na ikaduha na ako. Iko nagtubay kayo para mahinlo ng ilaw. Kaya karami lapukan doon sa ilaw. Daghan na ilapok na nukso. Kaya di man mailan o og na mga magtanaw ka sa gawas o na sa ilaw, Kaya di man makita ito ang ilaw, Kaya man. So na nga ang tarong ng hilo. Kaya basik na pa darang di madaw ito makina. makina sa motor ba? Dili makina ni mo. Unang kay makina nga wala man. Motor na ikaduha sabi ang kaduha. Pag para matarong ng sa ilaw. kay para di pa matayan makina kay odi di ba <tipas> dali ra kay na handlog motor ke tungod sa impact sa tubig imano mano ni modok jan mahuman kay grabing tagsa tagsa o man ni mo og kuliko tang manjo nang imo iwashi na laman kay para dali ra kayo mahuman. Tren human na di ko pagwashi sa man di ani o tanaw hilo na kayo no. Paguma ni diri sa mi saluwan kay panghimasa ra di auto no. Social ka jud himasa ang kay grabe lajo al so nag dara pag sorry-sorry ba kay na koy igingatuan nga makapitabit sa mi tanan dapitan ni Marisa kauban kay na amay na may suruyan dali nga abon sa niya na, ang curiosity nga gusto nato i-explore kung sa'yo na adi ah, rin so muna yun yung diritsyo na lang may kay Dodo -do or Mambod o di kayo ang mga himasaan kaya may bugnawa dali so mainom din siya guys so gikan din sa tubod so muna ang nature spring so natural spring hindi kayo inan kay bugnaw ka ayaw Ora sya tubig sa kanawa pareha rin sila sir so, or connected siguro niya sa ba pero agad yung tubig ay agi jahang main source na sa bung bungtod kaya naman siya buho dito so dito ragi kuwaan o ikuag tubig kay para magamit sa mga katawahan so mga bisag lokasi, sa mga lugar sa kandi high uh, sa part sa kandi rin siya nga tubig sa so, mga na mga panamang source ka ikuwaan sa mga panghugas pangligo kadaadlaw so mga pang din so, ano nga kabar bante man yung tubo guys so mga na mag ng tubig so mo tanaw na niya aga tong, na ay gigamaan nila, nila, hang nila na ilahang water tank nilang gigamaan ako akayo so mga nilang, among, na nang among nag curious me ako sa so, So, moto ning doon, jumi napita kay Linda po po kay sa ubos po lang daan. So, habog siya na may stairs. Then, agi ang forma is concreting kayo, dako kayo siya nga area. Yeah. Tanaman nyo guys, ang iyang last part na yung video. O, ba guys, nindot kayo siya pag ato sa baba guys. Karawin nindot, taka ayo siya guys. Kaya overlooking po doon kayo. Mga ilahang water tank. Nagigamat nila dahil rin napita sa luwan. Kandi hay bohol. Maski ako na may ako sa water tank lang ako, um, mora po siya o swimming pool. Gibot lang din upat siya ka box na sa susulod. Tanawan ninyo, dako kayo siya nga area guys. Gato dito gi swimming pool ni Kaya marunong swimming pool dako kayo siya. So kaya ko kaliguanan sa so, man siguro. kay marista ka ng tubig nga para gikan gikwaan nilag tubig para source sa tanan nga gigamitan sa mga lugar sa parts sa kandihay. Oke okay, guys, nut kay tanawon guys, tabara ko kay siya. Na swimming pool og kabablo at tubig mo Pero laom na siya kayo, oy, marag hadlok pud kay tanawon oh. Sumhadlok so, pud mo ani gilang oy basing na ayo. Ang bakog na ayan sa bandiha mananap nga buta kay no? so, na laom no. Kami na may dive na pita kay kaligo na jud grabe init ta. So gi kanay panaligo gi kan so mo na lami pud diligo kay tanaw ko ari sa swimming pool nila nga stuck to ang tubig. Nita na paminta pita dari na may kwarto sa unsa. I don't know kung saan siya. Basta kay mara og siya groom. Then na po siya tanawa o ka boxes. Then taas agay sa mara binat kayo ligo. Kay hindi ka na naligo. salamat sa niya dito kay mara glaw mo dito. Pero hadlog po sa ilaw kay arang kagit-ngit. Alright guys, thank you for watching. Let